Ngayong araw, isang malungkot na balita ang gumulat sa mundo ng showbiz. Pumanaw na ang tanyag na Taiwanese actress na si Barbie Hsu, kilala bilang Shan Cai sa sikat na seryeng Meteor Garden sa edad na forty-eight. Ayon sa ulat ng Reuters, binawian siya ng buhay dahil sa pneumonia na dulot ng komplikasyon mula sa trangkaso habang nagbabakasyon sa Japan kasama ang kanyang pamilya. Kinumpirma ito ng kanyang kapatid na si Di Hsu na nagpaabot ng mensahe ng pasasalamat at pagdadalamhati. Si Barbie Hsu, o mas kilala bilang Big S, ay unang nakilala bilang bahagi ng pop duo na S O S kasama ang kanyang kapatid na si D. Ngunit ang kanyang kasikatan ay sumiklab nang gumanap siya bilang Shan Cai ng Meteor Garden noong two thousand one, kung saan nakatambal niya ang F four. Ang seryeng ito ay nagbigay daan upang makilala siya hindi lamang sa Taiwan kundi sa buong Asia, kabilang ang Pilipinas. Bukod sa Meteor Garden, nagbida rin si Barbie sa mga seryeng Mars noong two thousand four kung saan nakasama niya si Vic Chu ng F four, Corner with Love noong two thousand seven at Summer's Desire two thousand ten noong twenty eleven. Matapos ang kanyang unang kasal, pansamantala siyang huminto sa pag-arte, ngunit patuloy na lumabas sa mga variety shows at patalastas. Sa kanyang personal na buhay, ikinasal si Barbie kay Chinese businessman Wang Xiaofei noong two thousand ten at nagkaroon sila ng dalawang anak. Naghiwalay sila noong twenty twenty-one at makalipas ang ilang buwan, muling nagkabalikan sina Barbie at ang kanyang dating kasintahan na si D J Koo, isang South Korean musician. Ikinasal sila noong twenty twenty-two. Ang biglang pagpanaw ni Barbie Hsu ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa kanyang mga tagahanga at sa industriya ng aliwan. Ang balita ng kanyang pagyao ay naging top trending topic sa China's Weibo microblogging service na nagpapakita ng lawak ng kanyang impluwensya at pagmamahal ng publiko sa kanya. Sa kanyang pagpanaw, naalala rin natin na si Barbie Hsu bilang isang talentadong artista na nagbigay buhay sa maraming karakter na minahal ng marami. Ang kanyang kontribusyon sa industriya ng aliwan ay mananatiling bahagi ng ating mga alaala. Paalam, Barbie Hsu. Maraming salamat sa mga alaala at inspirasyon na iyong iniwan. At para lagi kayong updated sa mga showbiz news updates, huwag kalimutang mag-like, i-share ang video na ito, at pindutin ang subscribe button sa channel na ito. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!